Sta- pre-starter nila nasa sixty pesos.
At ito pong mga maliliit na mga piglets.
Mga maliliit. Pag kumakain niya, nasa sixty pesos na ang kada kilo niya.
Opo. Kailan po kayo ate nag-i-start na magpakain po ng ano, ng sa mga biik, sa mga piglets?
Si, ma, nag, ano,
So, eto guys, kasama natin si Ate Christine. Ayan.
ah,
So Ate Christine, magandang araw po.
magandang araw din.
Ayan. Ate, uh, etong alaga mo, ilang taon na po ito?
Ito, si, mga tatlong ano na, tatlong pa, panganak na to.
Opo.
Bali siguro mahigit na sa one year.
Opo.
One year and a half.
Opo.
Itong alaga to.
Yung kapag nanganganak po sila, ilang ano po yung inaabot? Ilang anakan?
Ang ano niya, inot, ang una niya panganak, dose.
Opo.
Tapos, do, duwang panganak, fourteen. Tapos ngayon, fourteen. Kasi tatlong anak pa lang niya.
Opo. Kumusta naman po, ano, may namamatay din po na ano o
Meron din, hindi naiiwasan na madaganan, hindi rin naiiwasan na matapakan kang nanay niya.
Opo. Sa ganito po ate, paano nyo po pinapakain yung ganito na mga inahing baboy?
Ay, ito, pig, ano lang, ata lang siya, tapos sinahaluan ko lang ng feeds.
Opo.
Tapos, pag gusto mo marami siya ng gatas, haluan mo na yung ano, lactating.
Opo.
Tapos, so, ana, urig niya naman yan, ano niya, mga big, pag ano, maganda.
Opo.
Ano yan, breeder po yan, habang nabubuntis pa, breeder, ipakain mo. Pag nanganak na, lactating na siya, para hindi naahalian ng gatas.
Opo. So, ito po, ibig sabihin, naka mahigit one year na po, ano?
Mm, one year and a half na ini, tatlong ano na.
Ayan. Sa ano naman po, sa gastos naman po sa pakain, ah, mahal po ba o ano?
Mahal, lalo na ngayon ang ata, twenty na ang kilo.
Opo.
Tapos, so feeds nito, mag-breeder ka, nasa forty ang kada kilo. So, sa maghapon kong feeds, halo ko sa ata, ang sampung kilo kong ata, tatlong kilong feeds na breeder.
Opo. <clears throat> Opo. Opo.
Sta- pre-starter nila nasa sixty pesos.
At ito pong mga maliliit na mga piglets.
Mga maliliit. Pag kumakain niya, nasa sixty pesos na ang kada kilo niya.
Opo. Kailan po kayo ate nag-i-start na magpakain po ng ano, ng sa mga biik, sa mga piglets?
Si, ma, nag, ano ako, nag-start ako mga twenty-five days. Pag nakita ko na na, nag, ano na siya sa nanay, nagsasama na, oo, kinakain niya sagmaw.
twenty, yung kinakain na yung mga pagkain po.
Bina, hindi, dandahan ko na siya dyan at ano, binabaho.
Opo. Opo. Tapos eto po, ba, bago iwalay yung mga piglets, ano pong mga ginagawa nyo na mga ano, pag-aalaga?
Tapos ano, hiwalay lang muna, tapos ilagay sa kabilang ano, kabilang kulungan, tapos ano mo, bahog-bahogon mo lang ng ten days para masanay na siya bago mo i-dispose.
Na kulungan? Opo. Opo.
Para pag na-dispose mo siya, hindi na mababalik sa'yo kasi sanay na talaga siya mag, ano, sa
Opo. Tapos eto, paano nyo naman po minimaintain at saka inaalagaan itong inahing baboy, ate?
Ah, ito, pag na, Walay na, three days, maglalandi na siya.
Opo. Ibig sabihin ate, kapag nahiwalay na yung piglets, three days lang, maaga pong maglandi.
Ta three days? Oo, three days lang.
Ano?
Oo.
Kasi yung iba inaabot po ng mga ten days.
Ay, hindi po. Kasi, ang ano po, di nanganak na siya, hiniwalay.
Ano pong sikreto nyo para maglandi po ng maaga?
Pag nanganak siya, huwag mo siya patabain ng maraming pataba.
Opo. Opo.
Tingnan mo yung hawak ng ano, katawan ng uri ko.
Opo.
Dapat ganyan.
Opo.
Kasi pag nahiwalay yung ano niya, mga litson niya, tatlong aldaw, malandi na siya.
Opo.
Pag mataba kasi, may tendency na hindi siya magbabado.
Opo. Sabihin po nito ate, ang sikreto po para maglandi po yung inahin, huwag patabain ang gusto.
Ano lang, oo, diet lang muna ang pagpakakan. Tapos di, paglandi, na anuan na siya ng pakal, huwag mo muna siyang pakainin ng pag, pagka-umaga mo na pakainin.
Opo. Opo. Opo.
Tapos, diet-diet muna hanggang mag one month ang tiyan niya. Pag nag one month, saka mo na siya pakainin ng marami.
Opo.
Pasubo mo na para yung mga litson niya maganda paglabas.
Opo.
Kasi pag pinakain mo naman siya ng marami, nalulusaw ang ano niyan sa laugan tula.
Opo, sa loob.
Oo, kailangan diet-diet mo na. Pag alam mo nang buntis na, saka mo na siya buduhan kasi manganganak ulit yan.
Opo. Tapos paano po yung sikreto nyo ate para marami po mag-anak yung inahing baboy?
Yun lang, dinadayet ko lang pag ano, halimbawa na ano na siya, na E I na siya, hindi mo muna siya pinapakain, kinabukasan na.
Opo. Opo. Opo.
Tapos, kunti lang muna binab binabaho ko sa kanya pag ano, pag hindi pa siya bados. Halimbawa, mga fifteen days, bados na siya.
Opo.
O saka ko na siya, pataba-tabaon ko na siya ng todo.
Dadagdagan ng dadagdagan.
Dadagdagan ko na siya, tapos feeds na siya, permi ng feeds.
Opo. Ay, wala na pong ata.
Ano yan? Oo, kung gusto mo haluan, pwede man. Pero kung gusto mo maganda ang katawan niya, kasi bados na nga siya, feeds talagang ano niya.
Feeds talaga.
Ang pinapakain ko dito, presto grower lang.
Opo. Ah, presto. Yung, yung mamamura po, ano?
Oo, kasi barato lang. Oo, barato lang.
Magkano na po ang sako usually yung mga ganon? Inaabot ng...
Nasa one thousand plus lang.
Opo.
Kasi thirty-four lang ang kilo niya. Yan.
Kasi kapag yung mga branded talaga, talagang mamumulubi, ano?
Pag branded, wala din naman. Oo, malulugit ka.
<clears throat>
Pero ang katawan ng baboy mo, ganyan, presto lang yan.
Opo.
Inaano ko sa kanya.
Opo.
Tapos ang ano naman, di, nagbados na siya, ang ihalo mo breeder na presto.
Opo. Opo.
Para hindi naman, ano, hindi ka manganaan sa gastos.
Opo.
Kumbaga, ano na lang, tipid-tipid ka na lang.
Magkano na po ate yung presyo ng ano ngayon, yung pa-A I o kaya pabulog?
Ay, twenty-five pesos. Itong pag ano.
Ah, yung, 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 halimbawa, yung, hindi, yung pa, pam, pa, pabulog, yung pa, pasampa, opo, pakal, nine hundred.
Patanggal ng ano? Ah, sa pakan, nine hundred. Oo.
Ano pong preparation yung ginagawa nyo bago po ipapakal yung inahin?
Hindi po, ano mo siya, di nagbahog ka, hindi siya kumain.
<clears throat> Opo.
Tapos pag ginuuna mo sa likod, hindi na siya gumagalaw. Ibig sabihin, mapasakbat na siya.
Okay na po yun.
Oo, maano na ako ng pakal sa I A or A I.
Ayan. Opo. Tapos kapag nanganak naman po yung uh, baboy, halimbawa, uh, uh, anong mga senyales yung nakikita nyo bago manganak po yung baboy?
Pag nanganak po siya, namamaga yung ano niya, yung oh, ari niya, namamaga po yan.
Opo. Yung are. Opo. Opo.
Tapos, maya-maya po yan, di na yan mapakali, nagsusungkal-sungkal yan.
Opo.
Tapos, pag nagsungkal-sungkal niya, pag hindi na talaga ano niyan, manganganak na siya pag ano na yan.
Opo. Opo. Hindi naman po mahi, kayo lang po yung nagpapaanak.
Hmm, ito lang, anak ko lang na lalaki.
Ah, si ano.
Kami lang dalawa.
Hindi naman po mahirap.
Hindi, kasi nagluloko lang siya. Kaya lang, nung ini nanganak bangging, hindi namin na, ano na manganganak.
Opo.
Kasi hindi na siya nagsusungkal.
Oo.
Araw, ganyan lang, naghigda lang siya, namangnuhan mi, apat na, tapos yung iba, ginaganyan na, kinain niya na yung payo.
Opo. Ah. Tala, ah, mayroon palang mga baboy na gano'n, ano, na kapag hindi nabantayan.
Oo, kasi first time, mm, hindi nabantayan, hindi mo naagapan na iluwas. Kasi dapat na habang nanganganak, di lalabas na.
Opo.
Kukunin mo na yun doon, ihiwalay mo muna kasi parang matapang sila.
Opo. Para maano muna.
Oo.
Ayan.
Tapos pagkatapos siya panganak, saka mo siya ibalik.
Opo.
Luway-luway.
Sa mga gatas naman po ng inahin na katulad nito, hindi naman po namomroblema.
Ay, hindi po. Basta ano lang ang bahog mo, lagi lang lactating na feeds.
Opo. Tap
Tapos, three times a day ang bahog mo sa ano.
Opo. Usually po, ilang kilo po yung nakukonsume ng baboy na inahin na katulad nito kapag nakapanganak na po siya?
Ang aldaw po o monthly?
Opo, ang araw.
Tatlong kilo.
Ah, tatlong kilo, okay na po yon.
Mm-mm. Okay na po yun.
Ta- tapos etong mga piglets po, ah, paano nyo po sila sinimula na kumain?
Tatlong kilo. Ano po yan, ang mga twenty-five days, pag nakita mo na nagsasama na dyan sa nanay niya, bahog-bahogon mo na.
Opo.
Sige na. Eskwela na.
Ah, papasok na po.
Oo. Uh-uh. Makakakan lang yan sila dyan, masanay na yan dyan magkakan.
Opo.
Tapos, so ina, day naman yan mag-ano, tas sige man yan ditong kakan. Huwag mong bahugon na ya, walang pagkain ng ina, tas so ina man sanang mahubog.
Opo. Tapos mga vitamins po, may binibigay pa po kayong vitamins?
At pagkaanak ka, ang three days, injection na na siya ng vitamins.
Opo.
Tapos, mga one week, iron na.
Opo. Iron.
Oo. Tapos, ining ina, pagkapanganak ng three days, pipainom ko lang ng antibiotic dyan sa tubig niya para ma...
Opo. Ah, okay na po yung ganon.
Oo, yun lang yun naman pinakadali.
Ibig sabihin po, yung iron malaki din yung natutulong talaga sa baboy, ano?
Oo, kasi pang ano talaga yan, ano, yan, ganito, ganyan. Tapos na yan, kumbaga, hintayin mo na lang siya sa time niyang dakupon mo na.
Opo. Opo. Tapos sa inahing baboy po, wala na pong mga injection na nilalagay.
Wala na po. Maantay ka na sana na pagbutas, ihiwalay mo. Malandi na naman siya ulit.
Opo.
Parang balik-balik lang.
Opo. Usually po, sa mga ganitong baboy, ah, kailan po nagpapaligo sa mga piglets?
Ay, pag ano, halimbawa, binutas siya, hayaan mo lang muna ng ano, one month, di mo muna pagligo-ligoon.
Nag-i-start? <clears throat> Opo.
Tapos, alalay ka lang sa pagbabahog, huwag mong biglain kasi gusto mo lalaki agad. Hindi pwede bigla pa.
Ah, dahan-dahan lang po, ano?
Oo. Pag nanganaan, maudo-udo yan.
Opo.
Tapos, mapayat yan. Minsan nagaganan pa.
Opo.
Yan, kaya kay alalay lang.
Tap tapos sa inahing baboy naman po, okay lang na paliguan na kaagad?
Oo, kahit araw-araw yan.
Opo.
Three times, hindi nga naligo, tatat, ano ko pa sila nga, kaya malinig sa tangkay.
Opo. Ayan.
Ayaw ko kaya maatin tangkay kung magdungaw kumaatin.
Opo. Ta- Ito po yung <clears throat> yung baboy na ganito, halos mga anong oras po yung ideal na pagpapaligo sa kanila sa mga inahing baboy?
Wala naman po sa oras, pagka umaga gusto mo ligoon, liligo ka. Tapos, oo, automatic na maglinig ka, magbahog ka, pwede mo sila dugdugon.
Pagli automatic na kasama na ng paglinis.
Lalo pag, pero pag buntis mga nganak ka, dawa, ano yan, apat na bisis, limang bisis, lalo ng mga nganak na siya, dugdugon mo, tahal-halo na ay.
Opo. Opo.
Pero pag bado siya, lagi mo siyang dugdugon daw, mga tatlong tabo, apat na tabo, yan, ganyan.
Opo. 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 Sa ganitong pag-aalaga ate ng ano ng mga baboy na ganito, ah, ilan dapat yung anak ng inahing baboy para at least sabihin mo na bawi puhunan ka na o at least pwede ka talagang kumita?
Ang ano kaya nito, ang minimum kang baboy, dose, siyam.
Yung minimum na pinakamababa dapat. Opo. Opo.
Ang pinaka-minimum kaan, dose. Kaya lang minsan, pag maganda talaga ano ng baboy, fourteen, sixteen, araw gayan.
Opo. Opo.
Pero mabubuhay man talaga ang sa imo, mababawasan ka niya kasi minsan, hindi niya, pagbirik niya, nadadaganan niya, hindi mo maano, lalo na mayong creek ang urid ko, open lang siya.
Opo. Opo. Opo.
Pero, kahit pa paano pito, hindi ka naman masyadong lugi.
Opo. Yung yung para kumita at least dapat higit sampu yung dapat na anak ano.
Hmm, dapat, dapat dose.
Opo. Opo. Para at least mabawi talaga yung ano.
Kasi, at least bawi mo talaga.
Opo.
Magkantidad pa man ng sampu, mag three five, at least meron ka talaga sa three, sa ano, sa mahigit one hundred days.
Opo. Opo.
Kasi ano ba ini quarterly mag ano, mag mag-anak.
Mag-anak. Opo.
Tapos mabuntis naman, dapat ano lang talaga. Kasi sa pagbahog mo pa man, sa pag ano mo pa, ataman mo.
Opo. Tapos yung labor paano po?
O, tapos mag ano ka pa ng tubig, mangonsumo ka ng tubig kasi kailangan mo siya ng ano mo.
Opo. Eh,
Dapat ang minimum talaga sampo.
Opo.
Swerte ka kung nabuhay lahat. Ako nga tawang to, ano, fourteen ka. So, tulo kasi lalagay ka, iwalay, mapadidi, iwalay.
Para Opo.
Lalo na first day ninyo. Parang aki man na binabantayan mo.
Opo. Ayan. So ate, thank you very much po sa pag-share niyo sa amin ng mga dagdag kaalaman sa pag-aalaga ng baboy.
Mm-mm. Sige po.
Maraming maraming salamat po.
Sige po.
Thank you po.
Oo.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may